Kapatid, ngayong gabi, inaanyayahan kitang lumapit sa Diyos. Tahimik na ang paligid, ngunit marahil maingay pa rin ang iyong puso, puno ng tanong, takot o pangamba. Ngunit tandaan mo ito, hindi ka nag-iisa, hindi ka niya iiwan, hindi ka niya pababayaan. Gaya ng kanyang pangako sa Hebreo 13 talata 5, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Kaya ngayon isuko mo ang lahat sa Kanya. Damhin mo ang Kanyang presensya at habang ikaw ay nagpapahinga, tandaan mo, sasamahan ka ng Diyos ngayong gabi. Tayo'y manalangin. Panginoon kong Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, muli akong lumalapit sa iyo. Pagod na ang katawan, magulo ang isipan, at tila ba mabigat ang mga nangyari sa buong araw. Ngunit sa kabila ng lahat, salamat. Dahil ngayong gabi, narito ka, kasama ka namin. Sinabi mo sa iyong salita, hindi kita iiwan ni pababayaan man. At ngayon, habang ako'y magpapahinga, pinanghahawakan ko ang pangakong iyon, na kahit madilim ang paligid, ikaw ang aking ilaw. Na kahit ako'y nag-iisa sa kwarto, ang iyong presensya ay kasama ko. O Diyos, ang gabi ay minsang nagdadala ng mga takot. Takot sa bukas, takot sa hindi tiyak, takot sa mga alaala ng kahapon. Ngunit sa iyong piling ako'y panatag, sapagkat alam kong hindi mo ako iniiwan. Sasamahan mo ako sa bawat pintig ng aking puso. Sasamahan mo ako sa bawat buntong hininga na hindi kayang bigkasin ng panalangin. Sasamahan mo ako sa bawat luha na kusa na lang tumutulo. At sasamahan mo ako, O Diyos, sa aking pagtulog ngayong gabi. Inaabot ko sa iyo ang lahat ng bigat na aking dinadala. Ang pagod ng katawan, ang mga tanong ng puso, ang mga suliraning wala pang kasagutan. Alam kong hindi ko kailangang unawain ang lahat, dahil ang kailangan ko lang ay ikaw, ang Diyos na hindi natutulog, ang Diyos na patuloy na gumagabay. Panginoon, sa mga oras na ako'y mahimbing ng natutulog, Ikaw ang magbantay sa aking kaluluwa. Ikaw ang magbantay sa bawat mahal ko sa buhay. Iligtas mo kami sa anumang kapahamakan, sa mga masasamang espiritu, at sa mga pangarap na nagdadala ng takot.
Sa halip, punuin mo ang aming gabi ng kapayapaan at ang aming puso ng pag-asa. Panginoon, kahit hindi ko alam kung ano ang dala ng bukas, ako'y hindi natatakot. Dahil alam kong sasamahan mo pa rin ako. Ngayong gabi, tinatanggap ko ang iyong kapayapaan, ang iyong presensya, at ang iyong pag-ibig. Salamat po sa iyong walang sawang pagsama sa akin. Hindi lamang sa araw ng kasaganahan, kundi lalo na sa gabi ng katahimikan at kalungkutan. Sa iyo ko iniaalay ang lahat ng bagay. Sa iyong piling ako'y payapa. At sa iyong mga bisig, ako'y mahimbing na makakatulog. Panginoon kong Diyos, sa paglalim ng gabi, sa katahimikan ng sandaling ito, ako'y lumalapit sa iyo ng may buong kababaang loob. Sa dami ng nangyari sa buong araw, mabigat man o magaan, masaya man o masakit, ikaw pa rin ang pinili kong kapiling bago ako pumikit at magpahinga. O Diyos, ikaw ang liwanag sa aking gabi. Ikaw ang presensya na hindi kailanman lumalayo. Minsan, tila mag-isa ako sa kwarto. Ngunit ngayon, alam kong kasama kita. Ang salita mo'y malinaw. Hindi kita iiwan ni pababayaan man. At iyon ay sapat upang tumahan ang puso kong puno ng pag-aalala. Panginoon, sa gabing ito, nais kong ipagkatiwala sa iyo ang lahat. Ang aking pagod, ang aking mga tanong, ang aking sakit, maging ang mga bagay na hindi ko kayang ipahayag sa salita. Batid mo ang laman ng aking puso, at sa iyo ko ito isinuko ngayon. Marami pong takot ang gabi. Minsan sa dilim sumisilip ang mga alaala ng kabiguan, ang boses ng pagdududa, at ang mga tanong kung kaya ko pa bang magpatuloy. Ngunit kapag naaalala ko ang iyong presensya, parang may liwanag sa dilim, may pag-asang dumarampi sa aking kaluluwa. Panginoon, hindi ko alam ang mangyayari bukas. Marami akong hindi hawak, hindi kontrolado. Ngunit isa lang ang alam ko, kasama kita. At kung kasama kita, wala akong dapat ikatakot. Ngayong gabi, hinihiling ko sa iyo ang kapahingahan. Hindi lang para sa katawan, kundi higit sa lahat para sa aking puso at isip. Yakapin mo ako ng iyong presensya. Takpan mo ako ng iyong kapayapaan. At bantayan mo ang aking pagtulog gaya ng isang ama sa anak na mahal niya. Minsan hindi ko man maramdaman o hindi ko man marinig ang iyong tinig, tinuturuan mo akong manalig kahit tahimik ka.
Tinuturuan mo akong magtiwala kahit walang sagot. At sa bawat gabi, ipinapaalala mong hindi mo ako iniiwan. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong pagbabantay para sa aking pamilya, sa mga mahal ko sa buhay. Bigyan mo sila ng mahimbing na tulog. Pawiin mo ang kanilang mga takot at pagod. Lukuban mo ang aming tahanan ng iyong banal na dugo at banal na presensya. Salamat, O Diyos, sapagkat habang ako'y natutulog, Ikaw ay gumagawa. Habang ako'y nagpapahinga, Ikaw ay nagbabantay. At habang ako'y tahimik, Ikaw ay tapat na nagpapakita ng iyong katapatan. Salamat po sa pag-ibig mong hindi kumukupas, sa presensya mong hindi nawawala, at sa pangakong hindi kita iiwan ni pababayaan man. Sa iyo ko po iniaalay ang buong gabi, ang aking puso, aking kaluluwa, at ang aking buong pagkatao. Sa piling mo, ako'y payapa. Sa gabing ito kasama kita. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.